Welcome back mga ka-AlDub. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mr. Destiny. At marami na naman po tayong pag-uusapan po ngayon sa social media mga ka-AlDub. Ito yung mga pinag-uusapan at talagang nire-repost po ng mga R-main at mga main fanatics. Gaya nga po itong post na to na super sexy nga po raw si Menggay pero wala naman pong tato, di po ba? Bakit kaya po nila ginagawa yan? Bakit kailangan nila mag-post ng sobrang daring? Di po ba? Kaya nga po ako natatawa hati ang opinion ng mga ilang netizen. Di po ba? Sabi ko nga po sa inyo, kapag sila nag-post ng throwback video o throwback picture, throwback video, okay lang. Kapag ako nagbigay ng throwback picture, throwback video, ang sasabihin po nila at ang sagot nila, mga delulu yan, dapat yan nilalagay na raw sa baol, dapat daw yan pinapasok na para kumbaga magmistulang wala na, di po ba? Natatawa lang po ako, pero gaya na sinabi ko, wala po ako sa posisyon para ipilit yan. Wala po ako sa posisyon para kumbinsihin po sila. Ang sa akin lang naman po, nagpapakita naman po sila ng throwback picture eh. Di po ba? Di magpapakita rin po tayo ng throwback video. O, kaya lang siyempre, AlDub ako eh, apektado po talaga sila. Once na magbigay ako niyan, marami makaka-relate, marami yung masasabing, oo nga Mr. Destiny, yung mga panahon na yan, alam ko yan, isa ako sa kinilig yan, di po ba? Eh dito sa post nila, meron nga po bang kikiligin? Ito yung pagkakaiba po ng mga throwback na binabato ko, di po ba? Lalo na po ito po ay nasa Sunday Pinasaya, di po ba? Sabi ko nga po sa inyo, may kanya-kanya tayong opinion, may kanya-kanya tayong pananaw, di po ba? Hindi naman po siguro gagawin yan ni Alden Richards kay Menggay kung wala po silang relasyon. Hindi naman po siguro papayag si Menggay na ginaganyan siya ni Alden na wala po silang relasyon. Di po ba? Doon pa lang may mali na eh. Kung pagbabasihan po ninyo yung mga lumalabas sa social media, kung pagbabasihan nyo yung mga ganap at talagang pinag-uusapan, sabi ko nga po sa inyo, dito lang yan sa channel ni Mr. Destiny. Lahat po ng mga gusto nyo mapanood, mapakinggan, relax lang po kayo. Remind ko lang po sa mga dumadaan at mga bumibisita po sa channel ni Mr. Destiny, wala pong pilitan dito po sa akin. Sinasabi ko lang po at nagbibigay lang pa ako ng mga pahayag. Kung bahala na po kayo kung ano sa palagay po ninyo. Kung sa tingin po ninyo fake news ako, okay lang po yan. Hindi naman po ako namimilit. Ang sa akin lang, kung ano lang po yung latest, kung ano yung trending, doon lang po tayo. Ito po yung pinakamaganda rito, di po ba? Binati, kumbaga in-update na natin to. Marami po kasing natuwa. Biruin mo, Face of the Year 2023, top 6 po si Maine Faulkerson. Ikaw ba naman yung Kumbaga hindi tataba ng puso, di po ba? Top 6 sa dami po ah. Sa dami po ng mga artistang sinasabi nilang napakaganda, di po ba? Tapos sinasabi po ng isang reporter na hindi nga po raw kagandahan si Menggay. Pero siya nga po yung face of the year. <laughs> Di po ba? Natatawa nga po ako eh sa sinabi niya eh na si Menggay hindi naman kagandahan. Pero malakas daw yung karisma sa... Eto, paano po siyang nanalo? Di po ba? Kung hindi po kagandahan si Menggay, bakit po napasama siya sa Face of the Year? Dito pa lang halatang halata mo na na yung mga source po o mga grupo ni Cristy Fermin hindi pa po talaga nakita sa personal si Maine. Totoo to mga kaaldab. Baka naman kasi sa TV lang po nila napapanood. Baka sa, kumbaga sa mga show lang ni Menggay, sa mga sitcom lang po nila nakikita. Kaya nasabi nila na hindi kagandahan si Maine. Di po ba? Eh, paano po? Ibig sabihin lahat po na mga, kumbaga, napasama sa Face of the Year 2023 eh hindi po kagandahan. Ibig sabihin malakas lang yung karisma. Ibig sabihin yan, ano lang yan, ganito lang yan Mr. Destiny, kaya yan ano, ma-impluwensya lang, maraming followers, di po ba? Real talk mga kaaldab. Kaya nga po ito yung lagi ko pong pinapaliwanag at sinasabi. Guilty lang po sila kapag ako nagbibigay ng update. Eh totoo naman po yung sinasabi ko eh. Siyempre, kalaban ko rito mga fans ni Cristy Fermin. Kalaban ko rito mga sumusuporta kay Cristy Fermin. Di po ba? Nataliwas po sa mga sinasabi niya. Tapos may nag-react pa nga po doon na wala naman daw po sinabi si Cristy Fermin. Yung alaga niya lang. Eh bakit hindi niya binasag? Bakit hindi niya sinabi na ganito ganyan? Gusto niya rin, di po ba? Alam naman po natin at hindi naman lingid sa inyong kaalaman na masama po talaga ang loob ni Cristy Fermin kay Maine Mendoza. Hindi, para lang klaro, para lang po sa mga dumadaan at bumibisita sa channel natin. Diba? Iba po talaga kasi kapag updated ka. Iba po talaga kasi kapag lahat ng mga kaganapan alam po ninyo. Sinasabi ko lang po ito para po sa kaalaman ng lahat. At ito naman po yung pinaka nakakatuwa. Di po ba? Pagkatapos ni Menggay sa Face of the Year, eh pumasok na naman po siya sa the most followed Filipinos on Twitter. Biruin mo, top 10 naman po si Menggay. Di po ba? Kaya nga po, ito yung lagi kong sinasabi at binibigyan ng pananaw. Bakit nga po ba si Menggay lagi ang bida? Bakit nga po ba si Menggay yung sinasabing ganito, sinasabing ganyan? Di po ba? Pero nga, sabi ko nga po sa inyo, depende na lang po yan sa mga dumadaan at bumibisita po sa channel natin. Dito naman po lahat ng mga gusto nyong mapanood, mapakinggan, relax lang po kayo. Di po ba? Huwag po kayong papaapekto sa mga sinasabi at pahayag po nila. Bitter lang po sila sa akin. Bitter lang po sila sa channel ni Mr. Destiny. Lalo na nga po kapag tayo nagbibigay ng mga throwback picture, throwback video, talagang ramdam po nila. Di po ba? Tapos sasabihin ko pa na hindi naman to gagawin ni Menggay kung magkaibigan lang po sila ni Alden. Hindi naman po ito gagawin ni Alden kung magkaibigan lang sila ni Menggay. Kahit pa paano, mahihiya nga po si Alden na gawin niya to para kay Menggay. Hindi po ba? Real talk mga ka-AlDub, pero wala eh. Andun yung point na, oo nga Mr. Destiny, totoo yung sinasabi mo, totoo yung mga binabalita mo. Kaya nga kami ganito ganyan, kaya nga kami ganito ganon. Hindi po ba? Kaya nga po affected na affected sila sa mga pinapaliwanag at mga sinasabi. Ako relax lang po ako. Kung ano lang po yung latest, kung ano lang po yung trending, dun lang po ako. Kaya nga po kapag ako nagbibigay ng throwback picture, throwback video, maraming apektado. Maraming natutuwa, marami rin naiinis. Natutuwa sila kasi nanumbalik nga po yung mga ganitong picture na kung saan matagal nang nawala. Matagal na bago pa po muling nakita. Di po ba? Kasi kapag sa mga picture po, di po ba, 6 years, 5 years bago bumalik. Di po ba yung ine-expect mong 1 year babalik siya? Hindi siya basta-basta bumabalik. Pero after 5 years, 7 years, bumabalik siya sa Facebook o kaya sa Twitter. Di po ba? Kaya pag nakita mo, muling manunumbalik yung saya at sigla mo. Totoo naman po yung sinasabi ko eh. Totoo naman po yung pinapaliwanag ko. Hindi lang nila gusto yung mga nababasa nila o hindi lang po nila gusto yung mga, kumbaga, komento. Gusto po kasi nila lahat pumapabor sa kanila. Gusto po kasi nila lahat ng mga sinasabi sa Instagram, sa Twitter, sa Facebook, eh, masaya sila. Subukan nyo mga ka-AlDub, pupunta po kayo sa isang main fanatics o sa mga army. Tapos sasabihin nyo na, ano ba naman yan? Walang update si Congressman Arjo. Walang update si Menggay. Parang pinababayaan naman tayo. Ang dami na magre-react. Hindi, sobrang busy lang. Pinagtatanggol po nila na wala naman po talaga. Pinagtatanggol nila na kahit alam po natin na hindi naman po talaga sila pinapansin. Hindi po ba?
Kita nyo naman po mga ka-AlDub, yung interview lang ni MJ Marfori. Doon pa lang malalaman mo na na tagilid na yung laban nila. Kumbaga sinasabi na ni Congressman Arjo na parang ganito, tapos kita nyo naman po parang inedit na lang nila yung mga ibang sinabi. Hindi po ba? Hindi na siya tuloy-tuloy. Well, may kanya-kanya tayong pananaw at opinion sa bagay na yon, ha, mga ka-AlDub. Well, hanggang dito na lang po yung updates natin mga ka-AlDub. Kaya kung gusto nyo pa po ng pinaka-latest at sariwang update, abay tumutok lang po kayo dito po sa channel ni Mr. Destiny para updated po kayo sa mga latest at sa mga bagong video po na ilalabas po natin maya-maya lang. Kaya kung bago ka lang sa channel na to at isa kang true-blooded AlDub Nation na nagmamahal kina Menggay at Tisoy, tama po ang channel na pinuntahan mo, kaya consider na po kitang bagong subscriber. At huwag mong kalimutang i-share ang mga video po natin sa mga mami, sa mga titas, at sa mga senyor. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.